Asahan na ang innovative at environment-friendly na mga sasakyan sa bansa sa hinaharap. Kanina ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglulunsad sa Dongfeng Motors ng China dito sa Pilipinas na maglalabas ng electric vehicle sa bansa. Yan ang ulat ni Alan Francisco live. Alan?
Pagsusulong ng electric vehicle sa Pilipinas, diyan Dayan sumentro ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nang pangunahan niya kanina, no, itong uh, paglulunsad ng isang Chinese automobile sa bansa na Dongfeng Motors Incorporated dito yan sa Pasig City. Ayon dayan kay Pangulong Marcos, layunin ng gobyerno na paramihin pa ang mga electric vehicle sa bansa hanggang pagdating ng twenty forty. Sa datos mula noong twenty twenty, higit sa eight thousand ng e-vehicle sa bansa. At para mas mapataas pa ang bilang na ito, dahan-dahan ang paglipat ng electric vehicle ng public transportation. Kaugnay niyan, ipinatupad ang uh, P U V Modernization Program. May special loan facilities at uh, subsidiya para sa mga bibili ng uh, e-vehicle. Sa kasalukuyan ay nasa apat na raan ng electric public utility vehicle ang umaarangkada sa iba't ibang ruta sa buong bansa na ayon sa Pangulo ay nagbibigay ng ligtas, moderno, komportable at green transportation sa publiko.
So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum, but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities. So I enjoin the public to support the programs and policies of government, as well as opt for alternative or renewable sources of energy.
Hinikayat ni President Marcos ang pribadong sektor na makiisa sa layunin ng pamahalaan na ang Pilipinas ay gawing bahagi ng global chain ng electric vehicles. Tiwala ang punong ehekutibo na dulot ng uh, proyektong ito, Dayan, no? At uh, ilan pa sa sinabi ng uh, Pangulo kanina ay yung uh, pagtataguyod sa e-vehicle, dagdag ng uh, Pangulo, no, pagtalima rin ito ng bansa sa Paris Agreement o yung may kinalaman sa pangangalaga sa kalikasan.
In return, we offer fiscal incentives such as the income tax holiday and duty exemption of capital equipment, raw materials, and spare parts used in electric vehicles. So let me affirm once more this administration's commitment to support the Legado Motors Incorporated and its key partners in this very important endeavor.
Din ni President Marcos sa mga benepisyo kapag may nagmay-ari ng isang uh, electric vehicle, gaya na lamang ng prioridad ka sa registration at renewal ng registration ng mga sakyan sa L T O at exempted din ang owner sa number coding scheme at iba pa. Dayan, kanina ay uh, sumakay mismo ang Pangulo sa isa sa mga sasakyan na nakadisplay dito sa event na sa mga sandaling ito, no, ilang minuto pa lamang ay uh, katatapos lamang ng nasabing event. At live mula rito sa Pasig City, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Alan Francisco.